Inaya ko nga mag-walking si nanay at yung isa ko pang kapatid. Maaga kasi kami nagising. Nauwi nga kasi kami kahapon. four A M ko nga sila ginising pero nga nakaalis kami ay five thirty na.
Four
Hindi nga kasi pwedeng mabilis na mabilis ang lakad mo dahil nga kasama namin si nanay. Nakakatulong kasi sa katawan natin na paglalakad kahit nga thirty minutes lang ay pwede na. Kapag nga nauwi ako kila nanay sa Pilar ay inaaya ko nga sila mag-walking para nga kahit papano ay nakakapaglakad-lakad si nanay. Napakaganda nga dito maglakad dahil nga napakaluwag tapos tabing daan pa. Hindi ka nga matatakot at mag-aalangan doon kasi sa pinag-walkingan ko sa Abucay medyo naalangan nga ako at natatakot. Siguro nga dahil ako nga lang lagi ang naglalakad tuwing umaga tapos medyo madilim pa. Kapag tapos nga namin maglakad-lakad ay inaya ko nga yung kapatid ko doon sa Duhat Trail. Hindi pa kasi ako nakakarating doon. Medyo sikat na nga rin yung araw. Hindi naman din kalayuan to doon sa may amin. Siguro mga fifteen to twenty minutes lang yung biyahe kapag tricycle yung gagamitin. Tapos sobra na-amaze talaga ako dito sa tanawin. Talagang kapag dito ka namasyal, eh, talaga nga namang makakalimutan mo lahat ng mga iniisip mo at mga problema. Sa panaginip ko nga ay nakikita ko yung future ko na dito ako makakabili ng bahay at lupa. Charot-charot lang, pero di ba malay mo in the future makabili nga ako ng sarili kong bahay at lupa. Wala namang masama kung mangangarap ka, di ba? Basta tuloy lang sa pangarap tapos samahan ng sipag at tiyaga, mapapasaan pa't mabibigay at makukuha mo din ang mga gusto mo sa buhay. Naku, napadami na naman yata yung mga sinasabi ko. After nga ng ilang minuto ay nakarating na nga kami dito sa pupuntahan namin. Ito nga pala yung Duhat Trail dito sa may Diwa. Ay mali pala ako, hindi pala sa Diwa. Dito nga pala ito sa may General Lim. Nga umakyat yung tricycle dahil nga napakatirik ng daan. Pero worth it nga kapag narating mo na yung pupuntahan mo at ito na nga yung bungad sa amin. Grabe, napaka-fresh ng hangin. Wala kang maamoy na kahit ano. Doon kasi sa amin, sari-sari yung amoy. Charot-charot lang. Dito nga sa pinakataas ay makikita mo yung Mount Samat. Itinalaga ang bundok Samat sa Bataan bilang isang pambansang dambana. Nakalaunan, higit na nakilala bilang dambana ng Kagitingan. Itinayo ito upang alalahanin ng mga magigiting ng tagapagtanggol ng mga sundalong Pilipino at Amerikano laban sa hukbo ng mga Hapones. O diba, nakapaglibot ka na, may natutunan ka pa. Pakisearch mo nga kung tama yung mga pinagsasabi ko. Kapag tapos nga namin maglibot-libot at magpicture ay inaya ko nga yung kapatid ko dun sa may nakikita kong daan pababa. Talaga nga namang maa-amaze ka sa kalikasan dahil sobrang ganda nito at may mga tinatago pang ganda. Nang marating nga namin yung medyo baba at hindi nga namin natapos dahil nga medyo mahaba-haba pang lakarin kaya inaya ko na yung kapatid ko na umakyat para nga umuwi. Anong oras na rin kasi? eight thirty na nga ng umaga dyan pero nga napakalamig pa ng hangin. Ayoko pa nga sanang umuwi kaya lang kailangan ko na nga umuwi dahil nga yung mga anak ko dun eh baka nagugutom na nga. Ilang minutong pauwi na nga at nakarating na nga din kami. Hindi na nga kami bumaba ng tricycle at sabi ko nga kay tatay, eh dumiretso na nga kami sa Bilihan ng ulam.
At
Dahil nga kailangan ng gulay ni tatay, ay gulay na mais nga lulutuin namin. Meron nga ditong tindang kamote at bumili na nga rin kami para sa may meriendahin.
Tap.
Tapos, pagkatapos nga namin mamili, uuwi na nga rin kami. Nakakain na nga kami ng almusal dyan, tapos tanghalian naman yung lulutuin. Nako, mahaba-haba na nga tong video ko, baka mapalo na ako ni Lolo Mets. Oh siya, next time na nga lang ulit tayo magkwentuhan. Yun lang muna, palike and subscribe. Salamat!